Merienda time! Anak! Tara, dali, Daddy here!
Daddy, Daddy, merienda time na!
Tara! Oo!
Yay! Yay!
Upo ka dito, anak!
Ay, Daddy, I don't like milk.
Masarap yan, anak! Kailangan yan ng katawan mo.
Ayaw ko ng milk.
Masarap yan. Basta ganito, intindihin mo lahat ng sinasabi ko sa'yo. Tuturuan kita kung paano kumain ng Oreo.
Kukuryo?
Oo. Ganito lang yan, no?
Kukuryo?
Etong cookies na to, ididip natin dito sa gatas. Yeah, paglaruan mo siya. Yay! Brum, brum, brum.
Daddy, kadiri.
Yan, lulunurin mo siya hanggang sa mamatay siya. Tapos, yan.
Ang lamig.
Talagang malamig yan. Ayan.
Daddy, ayaw ko yan.
Tapos, yan. Itaktak mo siya.
Tak-tak mo? Tak-tak, tak-tak.
Oo. Tapos, ibuka mo ang bunganga mo na parang crocodile.
Ay, Daddy, natatakot ako. Oh, oh, ayoko.
Huwag ka matakot. Si Daddy naman to.
Ayoko, Daddy.
Wag. Huwag ka matakot. Si Daddy lang to. Pagkatapos mong bunga, ang bunganga mo, ayan, nga kalaki na parang crocodile, ipasok mo ang Oreo. Ah, ang ganda maubos mo.
Ayaw.
Mm, ang sarap talaga.
Ay,
Mm, Oreo. Mm, oh, anak, ikaw naman.
napapatili naman ako, Daddy.
Oh, sige.
Ay,
Una mong gagawin, lunurin mo ang cookies na Oreo. Sige.
lunurin.
Mm-mm.
Ay,
Yan, lunurin mo sa... Ayan, napakasalaula mo, anak.
Daddy.
Salaula mo, anak. Natutuwa ako.
Sabi mo lunurin.
Buti na wala ang nanay mo.
Tapos,
Ayan, tapos ibuka mo ang bunganga mo na parang crocodile.
kakaday.
Mm, buka pa ng malaking malaki.
Tao.
Ah, natatakot ako, anak. Natatakot ako. Ay, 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 nasasaktan si daddy.
Sabi ko, ako talaga eh. Sabi mo gano'n.
Nasasaktan si daddy. Okay, yan.
Tapos,
Ayan, ibuka mo ang bunganga mo na parang crocodile.
ah,
Ayan. Ipasak mo na buong buo yan sa lalamunan mo hanggang sa mabulo na ka, anak.
ano Daddy?
Ayan.
Ano?
Ayan.
Ano, Daddy? Daddy mo?
Oo, ang sarap, di ba? Ayan.
Ay, susuka ako, Daddy.
Ay, hindi ba masarap? Parang kulang.
Hindi.
Kailangan talaga natin siya ng cream. Mas ma...
Ay! Gusto ko yan, Daddy.
Ayan. Mas masarap tuloy yan. Ayan, ayan. Oh. Ayan ang sunod akong ilagay.
Tata.
Ang new Mysol.
Parang, parang may sarap-sarap na, Daddy.
Oo, sige.
Ay, uhaw na ako.
Oo, sige. Inumin mo yan talaga.
Inumin ko na ito, ha?
Ubusin mo. Oo. Sige, go anak, go anak, go anak, go. Go, anak, go, go, anak, anak, go, anak, go, go, anak. Anak? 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 Ay, Diyos ko, anak! Anak, anak! Ako napaliguatan mo na po. Anak! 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 Anak!
Huwag mo akong biruin na ganyan, anak. Naku, anak, naku, tulungan niyo ako, tulungan niyo ako. Ano ba ito nilagay ko? Naku, Lysol! Naku, nagam, anak! Dadalhin kita sa hospital, anak mo. Tatagal mo, anak. Anak, tulungan niyo ako, makakapit tayo. Makakapit tayo, sunog! Sunog! Sunog kami tayo, sunog! Anak, anak! Anak! Ang tigas na kayo. Anak!